Ano ba nangyari sa pandesal? Pandesal ba ito?
Grabe.
Pag nginata mo parang chicharon. <laughs>
Ang sakit nga sa gilagid eh. Tumutusok eh.
Ano ba nangyari sa pandesal? Hindi naman ganitong pandesal. Ano ba yan? Nahanginan lang ng konti, naging chicharon na. <laughs> Ano ba yan?
Pwede na magluto ng ano eh, ng kare-kare, pagpalapot. Biskotso.
Hmm? Hmm. Ang lutong. <laughs> Ang Ang lutong.
Ito, kain kang biskotso.
<laughs>
Uy!
Ano ba naman itong tit? Nagkamali yata tayo ng bili ah.
Si ate nagkamali ng bigay. Chicharon ang binigay, hindi pandesal.
Sabi ko sa inyo, putiin ko ninyo eh.
Mamimili pala tayo pag susunod, bibili tayo. Yung puti ha, hindi sunog. <laughs> Hindi atay, walang atay. Nanakit ang gilagid ko. <laughs> Ayun o, nakasiksik sa ngipin ko. Ala.
Super tigas talaga, no?
Pil na pil ko pa naman sana maglagay ng ano eh, palaman sa pandesal, bibiyakin ko. Paano mo mabibiyak ito? Parang bato. <laughs>
<laughs> Hindi niya mabiyak eh. <laughs> Grabe, tingnan mo, hindi mo mabiyak. Ginangat na lang.
Ano klase pandesal ito?
Tapos pakita mo sa kanya doon kay ate.
Oh, tingnan mo nangyari sa pandesal. Maitim pa sa pit ko to. <laughs>
Grabe.
Hindi atay, walang atay. Oh, ano ba yan?
Ano ba yan?
Hindi tayo.
Sige, lagay mo dyan.
Oh, oh, tingnan
Hindi nga, ito yung akin na eh.
Ayan, lagay mo dyan.
mo.
Kainin natin. Pinaghiwalay mo pa.
Eh kasi kinakain, di ba ginaganong ko nga, hindi ko na kinukutsara.
Eh ano naman?
Ang lutong ah.
May sakit ka ba?
Hindi, dami.
Sabihin mo lang kung may sakit ka, lalayuan ka na namin.
Kaya pala, ganito pala mga idol.
Ang dami, ano na may ganun ko.
Pag kinain mo pala itong pandesal, sasabayan mo ng kape para matunaw.
Sundan mo na.
<laughs>
Yun. Hindi, ganito ang gawin mo. Isaw-saw mo para lumambot.
Walang yung pandesal nito. <laughs> Hindi kaya panahon pa nung 2021 pa yata itong pandesal nito.
Grabe.
Kunat nga.
<laughs> Grabe.
Tigas.
Nasa ko na yung mga ilalim eh.
Kanina malambot eh.
Sabi ko sa inyo, puti kasi sinasabi ko, ayaw niyo maniwala.
Hindi atay.
Puro itim.
Ang aga naman sumakit ang pangako nito.
Bukas ikaw na bumili ha. Sabihin mo yung half cook ha.
<laughs> Baka naman ibigay sa'yo puro harina.
<laughs> Half cook.
<laughs>
Half cook. Sabihin mo half cook eh. Ayoko na yung sobrang luto.
Hindi alam na sinasabi ko talaga.
Grabe.
Te, puti, ayoko yan.
Grabe pandesal ito. Hindi kaya na personal si ate. Porque sunog yung bumibili, sunog din yung binigay.
Ang sakit nga.
Ano ba yan?
Ang sakit sa gilagid, oh. Tumutusok.
Mano, malutong.
Saka hindi na may ano sa gitna.
Hindi na niya mabiyak eh.
Parehas oh. Pare-parehas talaga oh.
Hindi na nga mabiyak.
Eh hindi ito, malalagyan ko pa ng palaman to kasi medyo may puti pa eh. Pero hindi matigas eh, oh. Kainin ko na nga lang. <laughs>
Nadudurog eh.
Wala.
Bukas, pag bumili ka ng ganito, humingi ka ng suka ah.
<laughs>
Sabi, bakit ka kumukuha ng suka?
Chicharon.
Eh, parang chicharon eh.
<laughs> Walang yung buhay to. Oh. Hindi ko na nilagyan ng palaman, mga idol. Ang hirap biyakin eh. Di ba mayroong pandesal na malambot? Pag biniyak mo pwede lagyan ng palaman. Ito hindi.
Hindi mabibiyak.
Suka ang kailangan ito. <laughs> Hindi atay, wala atay. Ano ba yan?
Ito.
Sasawsaw mo pala sa kape. Gaganyan, no?
Ubus mo yan ah.
Mm. Sasawsaw mo siya para lumambot. Bagay, nung binilang ko si ate, pupungas-pungas pa. Mukhang kagigising lang. Hindi alam kung ano yung kukunin na pandesal. Luma ba o bago? <laughs> Nakatulog yung ano eh. Nagbabantay. Ano ba yan? Di atay, walang atay talaga oh.